Magandang araw mga kagulay. Andito na naman tayo sa aking uh, paghatid ng mga impormasyon. Kunting kaalaman lang sa aking pag uh, kaganapan dito sa aking uh, gulayan. Ito na mga kagulay, nag-aabono na ako. Ang inabono ko mga kagulay ay ang sixteen twenty at ang Yara Nutribor. Hinahalo ko lang at inilagay ko dyan sa gilid ng uh, butas sa mulch. Yan. Hindi mo lang ini itapat sa kanyang puno para hindi masunog ang puno. Pakunti-kunti lang. Kung sa ibang pagkasabi ay bitsin-bitsin. Pabitsin-bitsin lang kahit kasi kunti-kunti lang. Maliit pa man naman siya ang ating ampalaya kaya bitsin-bitsin lang muna. Yan o. Sa gilid talaga ng butas ng ating uh, mulching. Hindi naman sa tapat ng kanyang puno kasi masusunog yan sa sobrang init ng ating abono at sa ating panahon. Kung ano karami ang nilagay ko sa Yara Nutribor, yan rin ang karami sa nilagay ko sa sixteen twenty na abono natin. Unang abono yan mga kagulay, at ginawa ko yan na nilagay ko lang dyan sa gilid ng mulching, sa butas ng mulching kasi palaging nag-uulan ngayon. Hindi na kailangan mag-drenching tayo, yung drenching method, kasi ang lupa natin ay basang-basa talaga. At siyempre, hindi lang yan pabayaan na ganyan. Kailangan tabunan yan. Dala habok-habok ba sa punuan. Ayan no. Kunti na lang ang naiwan kasi malapit na akong matapos sa aking pag-aabono. Kailangan talagang gawin natin ang ating pag-abono mga kagulay dahil yan ang tutulong sa paglaki ng ating halaman. Pero tandaan nyo mga kagulay, hindi yan tutulong sa ating lupa. Yan ay alalay lamang sa tanim para madaling lumaki. At kung mamunga na, ayan, madali lang malaki, lumaki ang kanyang bunga kasi may abono, yung synthetic na abono. At siyempre, kailangan busugin rin ang, ang lupa natin ng organic fertilizer. Kaya nga ang synthetic na abono, kailangan kunti-kunti lang mga kagulay. Hindi maramihan. Kailangan marunong tayo kasi ang abono ngayon ay napakamahal.
At sa mga baguhan ngayon, ah, kung gusto nyong gumaya dito sa aking pamamaraan, akin lang to, ay, libre naman. Manonood lang kayo sa aking video, makikita nyo ang mga ginagawa ko dito sa aking gulayan. Tingin-tingin lamang. Tingnan, tingnan nyo naman ang pangyayari dito sa aking gulayan, ang palayahan. At yan na mga kagulay. Malapit na akong matapos mag-abono. Kaya salamat sa inyong panonood mga kagulay at sa nakuha ninyong kunting kaalaman lamang sa aking mga video. At sana suportahan nyo palagi, tingnan nyo palagi ang vlog ko. Salamat mga kagulay.